Akin siya! Akin siya! Akin siya! Magiging akin kayong lahat!
Dito pa rin tayo sa Yolola Memorial Park, Marikina. Itong vlog natin ay part two na nung pagpunta natin kay Mike Enriquez at Mario Dumaual at kay Ma'am Amalia Fuentes. Dito ako ngayon sa pinakang dulo, yung may bakod. Hile-hilera ang mga museleo dito. <clears throat> Tayo tayo. Ang dadalawin naman natin ay si German Moreno at si Francis M. Francis Magalona. Yan. Tingnan lang natin yung bawat ano, bawat museleo dito. Katulad nga ng sinabi ko sa inyo, hindi na tayo gagala ng matagal. Direkta na agad tayo sa ating pupuntahang ano, celebrity o mga kilalang personalidad. Yan. Itong way na nilalakaran ko ngayon, punta na ito kay ano, Francis Magalona. May ano pa sa loob, kainan. Kaya mga buddy, samahan niyo akong puntahan ang ano, libingan ni Francis Magalona. Dito yung sa banda rito, sa may kulay itim na mausoleo daw. Ito. Ito na yun. Bandang gilid. Pagkatapos ito, sunod naman nating hanapin ay puntod ni German Moreno. Ito mga buddy, narating na natin. Yan. Francis D. Magalona. Yan, may logo pa siya ng ano, bandila ng Pilipinas.
Take a look in the kaleidoscope, spin it round, make it twirl. In this
Kinalulungkot po namin ipaalam sa inyo that Francis Magalona passed away this twelve noon.
three star. Ayan. Pinanganak siya noong October four, nineteen sixty-four. Namatay siya noong March six, two thousand nine. Ito mga buddy. Simple lang din. Uh, expected ko nung una, akala ko yung libingan nila ay ano, parang ganito. May malalaking mausoleo. Ayan. Pero meron din siyang kasama dito. Ayan. Luna Isabel Magalona Bacaro. Ito, kahit simple lang yung libingan niya, masasabi ko dito, hindi naman siya pinapabayaan yung paglilinis sa puntod niya. Makikita mo naman, ang ganda ng pagkakalinis puntod niya. Hmm. Isang karangalan po ang madalaw kayo, ang makarating sa puntod niyo, Mister Francis M. o Francis D. Magalona. Hmm. Tara mga buddy, sunod naman nating pupuntahan ay libingan ni German Moreno. Hindi ko na pinalampas yung pagkakataon na nandito ako sa Yolola Memorial Park, Marikina. Inano ko na yung vlog ko. Ginawa ko na lang part two kasi yung vlog natin kay Sir Mike saka kay, kay, kay Sir Mario Dumaual masyadong haba, kaya mas minabuti ko na lang na gawing part two yung vlog natin dito kay Francis M saka kay German Moreno. Tara mga buddy, pagtanong natin dito kung saan yung libingan ni, ni ano, German Moreno. Ito si Sir, kausapin ko to.
Sir, magtatanong lang po.
Ha?
Saan po yung libingan ni ano, German Moreno, ni Kuya Germs?
Eh? Ay naku, layo mo.
Malayo po.
Ah, doon sa may bungad yun eh.
Ah, bungad pa po.
Oo, pagpasok mo dito, pagpasok mo sa gate, kaliwa. Merong dong pader na kulong, devotion.
Oo.
And doon siya, nicho. May mga nicho namin.
Mm.
O, bandalon, may lagun doon.
Oo.
Tanong mo lang doon, tuturo pati yung kay Julie Vega doon din.
Apo. Sige po, thank you po.
Vega Blanca, Ramon Zamora.
<laughs> Okay lang mapasama kayo sa vlog, tay. <laughs> Naka-vlog po kayo.
Okay lang.
<laughs> Ah, shout out po kay tatay.
Ramon Zamora. Yan, hindi ako mga <laughs> Jerry De Leon.
<laughs> Ano pangalan niya, tay?
Oh, ito mga alaga ko.
Jerry De Leon po, pang pang artista.
Caretaker ako dito.
Ah. Ayan mga buddy, ang bait ni tatay. Tinuro sa atin yung libingan ni ano, Julie Vega at ni Kuya Germs. Bandang bungad pala yan. Ayan, sana dalawa lang yung pupuntahan natin, ah, dadalawin natin. Naging tatlo na. Kasi gusto ko rin marating yung libingan ni ano, Julie Vega, Julie Vega. Ayan, tara mga buddy, sakay tayo sa ating uh, kabading ano, lagi natin kasama sa ating paggala. Update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa lugar.
One eternity later.
Ito mga buddy, ito na yung update sa atin. Dito na tayo sa may malapit sa puntod ni German Moreno o Kuya Germs. Ha? Pasukin natin to. Maglalakad pa tayo ng medyo malayo. Yung bandang dulo pa doon. Medyo marami pa rin tao kahit hapon na. Yan, kaya forward ko na mga buddy. Medyo malapit na tayo. Ito na. Si German Moreno, o mas kilala sa tawag na Kuya Germs.
Nagsimula sa pagiging janitor at telonero o tagataas ng telon sa Clover Theater noong nineteen fifty-seven.
German Molina, Molina Moreno, the Master Showman.
Ito rin ang naging daan para pasukin niya ang mundo ng teatro bilang isang komedyante sa Bodabil. nineteen sixty-three nang nagkaroon siya ng role sa pelikulang Dansorama ng Sampaguita Pictures kasama si Susan Roces.
Pinanganak siya noong October four, nineteen thirty-three.
Yun pa rin ang gusto namin gawin sa ngayon. Ang maghatid ng galak, tuwa at saya.
Namatay siya noong January eight, two thousand sixteen. Yan, nakalagay sa kanya. Your legacy will live in our heart forever. Ito, medyo maganda-ganda yung ano niya, uh, himlayan niya. Talagang mahalata mong pinagkagastusan. Uh, isa na namang karangalan ng marating natin ang libingan ng isang kilalang tao, isang sikat. Ah, mga buddy, medyo nagabi na rin. Susunod naman natin pupuntahan ay ang himlayan ni Julie Vega. Banda rito daw yun sa may dulo. Ay, medyo maraming tao dito, mga dumadalaw. Pabalik na tayo doon sa pinasukan natin kanina. Yun yung anong yun, daan. Itong isang part na to, may mga bakod siya sa may bakod siya sa gilid. Parang nakabukod kung titingnan mo. Medyo gumagabi na rin kasi babiyahe pa tayo pa uwi sa Laguna. Eh, hindi na rin natin masyadong papatagalin yung vlog natin. Ang importante lang naman, ang pinaka-purpose lang naman ng vlog talaga natin ay makita o masilayan man lang yung libingan ng mga kilalang personalidad, saka maipakita natin sa mga humahanga sa kanila. Uh, kahit sa, sa vlog man lang natin ay makita nila yung libingan ng mga iniidolo nila. Hindi na natin kailangan i-detalye kung ano yung pinakang naging buhay nila. Siguro maglagay na lang tayo ng konting ano, uh, summary ng kanilang ano, buhay nung sila nabubuhay pa, para mas maging klaro yung ano natin sa kanila pagdalaw. Ayan mga buddy, andito na tayo malapit sa libingan ni Miss Julie Vega. Parang, parang nasa Nuvali. <laughs> Ganyan, parang gato. Masarap din maggala sa cemetery minsan eh. <laughs> Para ka ding nasa park, Memorial Park. <laughs> Kaibahan nga lang mga park na mga ano, namayapa na ang ating ginagala. Gumagala tayo sa park pero sa park ng mga patay. <laughs> Ah, isang kasiyahan din po sa akin ang maipakita sa inyo yung mga pinaglibingan ng mga iniidolo nyo. Ito malayo pa lang, tanaw ko na eh. Nakita ko na agad yung libingan ni Julie Vega. Isang sikat na child star nung kapanahonan niya. Ito mga buddy, sa mga tagahanga po ni Miss Julie Vega, ito na po, narating ko na po ang kanyang puntod.
Ano kaya kung mag-stroll tayo bukas sa Cubao? Ha? Ano? Pa-stroll-stroll ka pa dyan eh. Wala na nga tayong pera.
Pero sa tingin ko po eh, matapang ho kayo.
<laughs> Eh, pag sa katapangan ng pinag-usapan, pagtanong mo ako sa baryo namin, ako pinakamatapang. May aswang doon!
Eh, yun po ang dahilan kaya pupunta ako roon.
Aba, eh kung ikaw ay nagpapakamatay eh, ikaw na lang mag-isa. Be, aking matapang, pero gusto ko pang mabuhay ng matagal.
Ang totoong pangalan pala niya ay Julie Pearl A. Postigo, o mas kilala sa, mas kilala sa tawag na Julie Vega.
Partikular na ang lumang bahay na ito sa paanan ng bundok,
Akin siya! Akin siya!
kung saan nabati raw ng mga masasamang elemento ang yumaong child star na si Julie Vega. May mga haka-haka na ito raw ang tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay.
Itong nasa kabila, Julio Fort Postigo. Uh, sa palagay ko ito ang nasa kabila ay tatay niya. May six, nineteen ninety-one siya namatay. Oh, nauna pa si ano, nakakalungkot naman, nauna pa si Julie Vega sa tatay niya na mawala. Tapos itong nasa baba ay ito kapatid niya to, nasa baba. Si Jeff, Jeffrey A. Postigo, kapatid niya. Masama na sila dito sa isang ano, isang nicho. Ito dalawa magkasama na sa isang nicho. Yung tatay niya nakabukod sa kabila. Hmm, yan. Tatlong sikat na personalidad ang ating nadalaw. Uh, itong part two ng ating vlog. Si Mister Francis M. Magalona, ah, Francis Magalona, ah, German Moreno or Kuya Germs, mas kilala sa tawag na Kuya Germs, at si Miss Julie Pearl A. Postigo o mas kilala sa tawag na Julie Vega. Namatay siya nung ah, sorry, na pinanganak siya nung May twenty-one, nineteen sixty-eight. Namatay siya nung May six, nineteen eighty-five. Ngayon, parang parang yung kay ano lang din. Parang yung kay Mario Dumaual lang din. Same ano lang, same month lang din pinanganak sa uh, binawian ng buhay. Hmm. Madaming kwentong ano, kababalaghan sa kanyang pagkamatay. Uh, muli ay nagpapasalamat po ako sa inyong panonood sa aking channel. Uh, yung mga bago pa lang po palang viewers, sana po ay mag-subscribe kayo para updated po kayo sa mga bago nating video na ilalabas o yung mga bago nating pupuntahan. Hindi lang po sa paggala sa mga puntod ng mga sikat tayo pumupunta. Uh, pumupunta din po ako sa mga pasyalan minsan o yung mga abandonadong lugar. Yan. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood.